Araw sa Aries na may buwan sa Capricorn. Ikaw ba ang formal na pioneer? Ang kombinasyon ng araw sa Aries at ng buwan sa Capricorn ay nagmumungkahi ng isang personalidad na magpapatibay sa maraming pakikipagsapalaran sa negosyo at susuportahan ang mga ito ng may mabigat na disiplina, pangako, at istruktura. Ang buwan sa Capricorn ay magdidisiplina sa Aries na kumuha ng mas matalinong mga panganib. Ito ay maaaring maging isang malakas na posisyon para sa isang seeing. Kumuha na higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman pag-ibig ay darating sa akin.
Kaya, kung may tanong ka tungkol sa problema, makipag-usap sa aming tumpak at may karanasang psychic. Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.